Pag ganitong maulan, uh, napakalaking bagay yung ilaw sa mga malalaking highway. Dahil uh, kita mo, kasi pag naulan talagang uh, madilim. So yan ang pinakamaganda sa mga munisipyo. Bawat munisipyo nakikita nila yan, yung uh, kahalagaan ng ilaw sa mga malalaking highway katulad dito. So yung ganitong mga munisipyo, malaking bagay, maliwanag yung ano. Pero ibang mga munisipyo, mapag dumaan ka dyan, ay nako, napakadilim, walang ilaw. Yun ang dapat, yan ang maiisip ng mga hindi puro kurakot. Ah, uh, magkaroon ng malasakit sa bayan, bawat munisipyo, di ba?
Till December eighteen. So, uwi na sila ng December fourteen.
Mm. So katulad nito, isang munisipyo, eh napakadilim. So talagang ano eh, hindi mo makita yung kalsada, napakadelikado lalo pag nag-uulan.
Hindi mo makita kalsada. Yung mga lubak-lubak.
So hindi ko alam kung anong pagkakaiba ng kabilang munisipyo at munisipyo na to.
Which yung kabilang munisipyo.
Oh, hindi ko pa, pare-parehas naman yan. So eh, siyempre ma, ma, mapupuri mo yung uh, lugar na nadadaanan mo na maganda, may ilaw ang kalsada. Dito talaga wala eh. Ang umiilaw lang yung mga <laughs> sasakyan, pero titingnan mo yung street light ay sa ano, wala.
Establishment.
Wala talaga. So sana naman eh
Bigang action.
bigyan na aksyon at ano, magkaroon ng malasakit doon sa bayan na pinamumunuan nila.
Wala talaga, oh.
Sana laging uh, wala talaga, walang madilim oh, sa lugar na to.
Wala talaga.
So hindi na natin babanggitin kung ano mga munisipyo. So napupuri natin yung nadadaanan natin na maganda, maganda ang development. Pagkakaiba ng mga ibang uh, munisipyo. Tulad dito, wala talagang kailaw-ilaw, pati guhit na kalsada, wala. Eh ngayon kahit ganito nag-uulan, napakahirap, napakadilim, lalo po medyo malabo mata mo. Naku po. Oh, overtake ka nga, napakadelikado.
Ako.
Madilim. Malayo-malayo doon sa kabilang munisipyo. Eh mga ganito, nakakadismaya, di ba, pag ay napadaan dito. Wala, kahit dito sa kanto, parang talagang madilim. So parang hindi ata nakikita nung na, namumuno rito. Hindi ata nadaan ng gabi kahit minsan.
Yung ibang uh, kalye naman, naka-solar, pero alos hindi rin maganda solar eh. Parang uh, kalaunan na uh, mahina, umihina, hindi maganda. So tulad dito, parang solar oh. So hindi yata nakikita nung uh, namumuno. Hindi yata napapadaan ng gabi kahit minsan. So kung kumpara mo sa ibang mga munisipyo, napakaliwanag. Pero ito may ilaw naman, ang problema parang solar eh. Mahina, hindi, hindi rin maganda ang solar.